Hi Master, sa mga nagtatanong kung saan pwede mag-training ng Loadmaster. Ito may nag-send sa atin. Shoutout kay R J Sacopaso. Siya ang nag-send ito and thank you for sending. Ito yung sinabi niya, Master, nag-o-offer sila ng Loadmaster courses at iba pang aviation training courses. Baka makatulong sa follower mo na gusto sa klase ng trabaho natin. Ayan, maraming salamat R J Sacopaso. Salute! Yan yung company, Aviato Academy, Loadmaster, Cargo Handling and Logistics, Special Cargo, Classroom Certificate, Aviato Academy. And training information, length of training, nine days. Language, English, Certification, Aviato Academy Certificate. And sa mga magtatanong kung para sa lahat ba to? Ito ang sabi, previous knowledge required, valid cargo warehouse operations and U L D build and aircraft turnaround coordination, and loading supervision certificates. So sa mga nagtatanong, hindi para sa lahat to, kailangan may previous knowledge required kayong ganito, Masters. Maganda yung ginawa niya, hindi lang siya namimera. Baka kasi lahat gusto maging loadmaster, eh kailangan may previous knowledge required pa. Para pagka nag-apply siguro kayo, mas madali. Ang price niya, one thousand nine hundred seventy, V A T excluded. In peso, nasa one hundred fourteen thousand pesos ito. I-click natin tong buy this course. Ayan Masters, pagka-click nyo yan, ilalagay nyo yung name nyo, last name, email address, phone number, V A T number. First, ang bayad naman is two thousand three hundred eighty-three euro. So in pesos, nasa one hundred forty-four thousand. Grabing mahal Masters, one hundred forty-four thousand for nine days. Kaya sa lahat ng nakaka-appreciate sa akin sa pag-vlog ko ng work ko, maraming salamat sa inyo. Ang ibang tao kasi hindi na-appreciate kahit na sinishare ko na ng libre kung paano maging loadmaster, qualifications, at anong experience para maging loadmaster. Kung di nyo na-appreciate yun, Masters, pwede kayong mag-enroll sa sinasabi ko, one hundred forty-four thousand for nine days. Ito, Masters, ang target audience niya. Loadmasters, loading supervisors, ramp and turnaround coordinators. Nakalagay din dyan ang objectives. Lead your staff into continuous handling and turnaround of different types of aircraft. Yan, manage offloading, loading procedures, manage aircraft turnaround, and course content, uh, day one and two, business critical. And day three, I A T A Dangerous Goods Regulations of Loadmasters. And day four to nine, uh, weight and balance, wide body basic, uh, and narrow body familiarization including exercise. Sa mga magtatanong kung recommended ko pa to, para sa mga Pilipino, hindi recommended to dahil ang mas maganda mag-work pa rin kayo sa airline. Itong pinakita ko, Masters, online course lang ito. Pag mag-a-apply kayo ng trabaho, mas maganda sa airline pa rin kayo nag-work. Baka pwede to sa mga European or American. Pero sa ating mga Pilipino, pag gusto mong maging loadmaster, mas mataas ang qualifications. Gaya na lang ng education, pag Pilipino, kailangan mo graduate ka ng four-year course.
Pero pag mga lokal gaya dito sa Saudi Arabia, nag-hiring ng Loadmaster kahit na at least high school graduate lang pwede na. Okay Masters, thank you for watching and follow for more aviation content, uh, Master Bae. And sabi ko nga, dream big, sky is the limit.